Hello guys, magandang gabi. Gabi pala ngayon guys, no. Meron lang ako, baka makatulong guys, no. Meron lang video ng kwarto, room for rent yata yon na sinend sa akin. Meron daw available na 6, anim na tao na per head, €200 daw ang per head, per ulo. €200. Hindi kasama ang electricity, hindi kasama ang tubig. O basta ano, yung anong kailangan doon sa ano, hindi kailangan. Basta €200 ang per head, hindi kasali ang kuryente at tubig. Kayo na ang mag-ano guys, no? Kayo na, isend ko sa inyo yung messenger niya at saka yung address. Kayo na ang mag ano guys, communicate sa kanya guys. Kasi huwag kayo mag-PM sa akin, sa kanya kayo mag-PM. I-send ko sa kanya sa inyo yung ilagay ko sa comment section ang messenger niya at saka yung location, no? Baka may malapit, makatulong ako. Baka mas mayroong mga Pinoy na malapit dito na naghanap ng bahay. Meron dito na €200. So, yun lang guys. Maraming salamat po. Ito po yun guys, yung sinend niya na video guys na 200 per head daw guys. No, meron namang ano, meron namang washing, no, meron namang kusina. Ang hindi lang kasali diyan yung sa €200 ay yung electricity at saka tubig, no. Maliwalas naman siya guys, oh. Kayo lang mag-communicate sa kanya guys, no. Ilagay ko sa comment section yung messenger niya at saka yung location guys. Baka malapit sa inyo to mga naghanap ng trabaho guys. Ay, yung mga naghanap ng ano, room for rent. Yan, maliwalas naman guys yon, binidyohan niya, sinend niya sa akin guys. Parang pina-promote niya sa akin guys, no. Parang pina-promote niya sa akin. Yon. Yan, yun no. Yun, maganda naman siya guys, no. Oh. Yun, may kainan, no. Andun yung yun, may refrigeration, no. Oh, yun lang guys, maraming